Excuse me po! Magandang umaga po!
Ayan na! Good morning, good morning, Ate Mean!
Ate Mayan, kumusta dito ka?
Halika rito!
Iwan mo muna yan.
Halika rito. Tilagay na muna yun.
Pahinga ka muna.
Ayun! May gano'n naman pala. Talaga namang uh, alam niya kung ano yung kailangan gawin.
Di ba may baso na? Good morning, Ate Mayan!
Good morning, Ate Mean!
Good morning po sa inyo lahat.
Yes!
Ayan.
Ano, nawalis mo na lahat?
Opo, maaga po akong kumilos kanina.
<laughs>
Alas kwatro pa lang po. Inano ko na po yung mga apartment na hawak ko.
Gising ka na. At yung court na pinag, na parang pinagstayhan natin ngayon, my friend, isa rin daw yan sa inyong mini-maintain na maging malinis.
Oo. Ito, yung, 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 pinagtay, yung kinatayuan
Opo,
Yes!
natin kanina.
opo.
Oo.
Oo.
Doon po sa kabila po na court sa Bibitay po.
Ate Mayan, ikaw ba'y tubong taga-barangay Calzada, Tipas?
Ah!
Hindi po, taga Binangonan po ako. Na, nasalta lang po ako sa Taguig.
Binangonan. Pa, kailan po kayo, paano po kayo napunta rito? Kailan po kayo napunta rito? At bakit?
Ano, basta lumipat lang po kami kasi yung kap- ay sorry.
Okay lang.
Yung kapatid ko po kasi nasa yung bahay niya po, nakakuha po siya ng bahay sa lupa dito po sa ano sa Taguig.
Okay, okay.
Yun.
So, yung opo.
Kaya, ano yun, umuupa pa rin ba kayo doon sa bahay? Hindi na.
Ano po yun, sa pinatira po ko nung kapatid ko nung time ko na po yun.
Pinatira na. So kahit na paano, wala ka ng bayarin sa bahay.
Siyempre meron po kasi nagsishare po ako.
Meron pa rin. Ah, okay.
Okay, okay, okay.
Eto na, helper.
Opo.
Pero hindi yung in-house helper, my friend. Ito yung pwede mong tawagan.
Oo, iba sa pagkakaalam ng iba.
Kailangan mong kontratahin. Ganun ho ang ginagawa sa inyo.
Oo.
Meron pong ganon, meron pong ganon na tinatawagan po ako kung ano, maglilinis po ng bahay.
Oo. Oo. Paano binibigay mo yung mga number mo? Paano mo nakukuha?
Hindi po kasi, kasi
Paano mo nakukuha itong mga kliyente mo?
minsan po referral po ng mga kaibigan ko.
Referral.
So, ang nangyayari kay Ate Mayan, mayroon siyang number, umiikot ito sa mga bahay-bahay.
Yes.
Kung halimbawa, kailangan natin ng magwawalis, maglilinis sa bahay, pwede kang tawagan.
Yes. Yes, kahit ano.
Text o call.
Meron po. Hindi po, minsan pinupunta lang po ako sa bahay.
Pwede rin puntahan sa bahay.
Oo.
Kasi po dati wala akong cellphone.
Tama.
Ah, ngayon may cellphone ka na.
Opo.
Mas madali ka ng kontakin. Okay, ano-anong klaseng trabaho ang inyong uh, ginagawa or ibinibigay?
Opo, pero ay yung sa apartment po, naglilinis po ako, nagdidilig ng halaman.
Oo. Uh-huh, uh-huh.
Ayan. Ayan, pinapakita natin.
Nagdidilig ng halaman.
Pinapakita natin yung mga ginagawa niya,
Opo.
Grabe, pati mga bintana.
oh. All around.
Opo, yan po.
Oo.
Window cleaning,
Mga hawak ko pong
Oo.
kaya niyang gawin.
apartment po.
Opo.
Apartment ang hawak mo.
Opo.
Kung halimbawa, kung halimbawa eh, sabi meron, uh, kailangan, uh, wala akong oras na mamalengke.
Oo. Correct.
Ate Mayan, pwede ka ba mamalengke?
Ayo po yung, yung mga tenant ko po.
Text ko lang yung bibilin.
Yun. Ikaw na yung namamalengke.
Inuutosan po nila. Opo, pag may pinabibili po sila, may inuutos po sila sa akin.
Oho.
Magpapatahi ng pantalon, bibili ng ganito.
Pwede.
Magpapatay ng Ang husay.
So pwede ka rin personal shopper.
Opo.
Di ba?
Correct, correct.
May tip din naman po ako doon. Binibigyan po nila ako.
Correct. Ayun lang gusto kong malaman.
Aba, oo naman. Tama.
Sa isang Araw, gaano karaming trabaho ang tinatrabaho mo at ilang amo or ilang kliyente ang meron ka?
Ang sa araw-araw po, apat na apartment po yung pinupuntahan ko.
Okay, apat na apartment?
Bali, ano po siya, mga style condo units po siya.
Yes, okay.
Sa isang apartment po, meron pong eleven units.
Okay.
Sa isang apartment po, meron pong, meron pong seven units. Sa isa po, merong nine units.
Uh-huh.
Yung isa po, merong seven units.
Namumemorya na niya, oh. So lahat halos yun,
Iba-iba.
Opo, meron pa po akong, opo, meron pa po akong isang court na hawak din.
kinukuha ang serbisyo mo.
Caretaker po ako.
Oo.
Tapos, dalawa pong bahay.
Kamusta?
So in total, in total sa loob ng isang buwan, nakakamagkano ka?
Ah, siguro po nakaka fifteen.
No, not
Tapos, meron
Okay yun.
bad.
pa po akong service ng mga bata.
Iba pa yon.
Iba pa po.
Anong ginagawa niyo po with, uh, para po sa mga kabataan?
May yung mga estudyante po na ano bata po, hinahatid.
Ikaw ang naghahatid sa eskwela.
Opo.
Ang galing!
Ayo. Hatid sundo.
Opo.
Ang husay!
Aba, meron ka ba pang, meron ka ba pa Ate Mea na hindi kayang gawin?
<laughs>
Lahat po kaya kong gawin para sa mga anak ko po.
Lahat kayang gawin!
Kasi solo
Yes.
Siyempre.
parent po ako.
Opo, yun.
Oh, eto na yung maganda, my friend.
Oo.
Kasi pag ganyan ka, iba-iba ang iyong mga nagiging uh, kliyente. Kailangan may tiwala eh.
Tama.
So yan ba puhunan mo?
Yes po, yun po tiwala nila sa akin.
Uh-huh. Correct. Kasi papasok ka sa mga kwarto bahay nila.
Ay, hindi po, hallway lang po ako.
Ah, hallway.
Pero yung mga tenant ko po na nagtitiwala sa akin na nagpapa-maintenance po sila ng unit nila, iba, iba po din yung bayad doon.
Oo. Correct. Tsaka
So,
Tama.
iba-ibang tiwala yun, my friend.
opo.
Kasi papapasukin ko siya eh.
Yes, wala po sila sa loob ng unit, umaalis po sila.
Uh-huh.
Tapos, nasa akin po yung susi
Kayo lang.
So,
Ang
ng unit.
tama. So talagang a matter of scheduling.
galing! Yes.
Time management.
Nagpapaschedule sa iyo.
Ah.
Booking at time management para sa time management sa pamilya at sa trabaho.
Opo, sa trabaho po.
Ito po, tanong po, ah, kayo raw po ay magaling mag-ipon. Paano niyo po ginagawa ang pag-iipon?
Opo, kasi po, marami po akong racket talaga po eh. Meron din po.
Halata naman ho sa kwento po ninyo.
Mm.
Ano, meron na ho kayong pinaglalagyan ng inyong ipon?
Opo, isa pong bote siya,
Paano ang ginagawa?
Garapon.
isang garapon po siya na napupuno ko po siya.
Uh-huh. Napupuno mo. Pag
Opo.
Ang bali. Oo, oo.
napuno mo yon, magkano ang total? At magkano yung mga inilalagay mo?
Ah,
Papel ba?
one hundred, papel po, one hundred, two hundred, five hundred.
one hundred pesos?
Galing.
Wow!
Minsan may one thousand pa po.
Oh, wow!
Magkano umaabot kung di mo mama, kung di mo mama, uh, kung mamarapatin niyo pong mabanggit?
Opo, umabot po siya ng seventy thousand.
Wow! Yun ang ipon, di ba?
Wow! Eto na, my friend.
Oh, game.
Hindi naman niya parang dinideprive ang sarili niya at ang kanyang mga anak. Dahil meron daw silang mga one-time, big time na pagsha-shopping. Anong ibig sabihin ho ninyo yun?
<laughs> Opo.
Ano ibig sabihin po ng one-time, big time na shopping?
Opo, kasi po pag nagbubukas po kami ng alkansya, yung fifty K po, kung halimbawa po seventy po yung naipon namin, naipon ko po, gagawin ko po yung fifty, isi-save ko po sa bangko.
Mm. Oo. Isi-save mo sa bangko yung fifty.
Opo.
Tapos yung twenty K,
Yung twenty K po, yung ten K po doon, Ayun nga po, bongga mall namin ng mga anak.
Panggastos.
Opo, nagmo-mall po.
Manggastos, lalabas
Maaari mo ba
Opo.
kayo.
mabigyan ng tip ang at po?
Tapos yung iba pa po, binibigay ko po sa pamangkin ko po.
O yun, makakatulong pa siya.
Dumadagdag pa siya ng tulong, ha? Hindi lang po, hindi lang mga anak niya, pati pamangkin niya, natutulungan pa niya.
Tama, ibang tao.
Okay, Nay.
Opo.
Kasi gusto nating malaman ang ganda ng diskarte mo eh.
Ang ganda ng kwento mo.
Baka pwede mo namang ibigay ang diskarte mo sa ating mga kabarangay.
Paano ba?
Babae man yan o lalaki, tatay man o nanay. Ano ba? Paano ba, paano ba ang tamang pagsistema sa pera?
Ay, kung meron po kayong mga gamit sa bahay na okay naman po, may mga gamit na damit na okay naman po, wag na lang po muna kayong bibili.
Ayun.
I-save, i-save nyo na lang po siya.
Tama.
Kumbaga, eh, matutong mamaluktot. Una, hindi ba? Huwag waldas ng waldas.
Yes!
Opo.
At maging praktikal.
Huwag one-time millionaire.
Opo. Opo.
Totoo naman yan. Tako, hanggang kailan nyo po gagawin itong napakarami nyo pong diskarte?
Hanggat kaya po ng katawan ko.
Yan!
Ayo, mabuhay sa Ate Ben! Maraming salamat! Hello po mga Kanet twenty-five! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!